Guni-guni T V.
Ako po si Candy, dalawampu't siyam na taong gulang. May asawa po ako at tatlo po ang anak ko. Hindi ko na po babanggitin sa inyo kung saang probinsya po kami nakatira. Bago ko po nakilala ang mister ko ay meron po siyang malawak na lupain. Hindi naman sila mayaman, simple lang ang kanilang buhay. Nakapagtapos po siya ng kursong agriculture. At dati po kaming nakatira sa Manila. Kahit na nakatapos na ng pag-aaral si Lucas, ay nahirapan siyang maghanap ng trabaho. Nang magkaroon na kami ng mga anak, naisipan ng asawa ko na sa probinsya na lang nila kami tumira. Ulilang lubos na si Lucas. Pero bago namatay ang mga magulang niya, ay pinamanahan sila magkakapatid ng lupa. Tatlo sila magkakapatid na naghati-hati sa lupa. Naisip ng asawa ko na magtanim na lang ng mga gulay para mapakinabangan naman daw ang lupang ipinamana sa kanya ng mga magulang niya. May maliit kaming naipon. Yun ang pinagpagawa namin ng maliit na kubo. Nag-aalaga rin kami ng mga manok. Nagtanim ang asawa ko ng iba't ibang klase ng gulay. Mga ilang buwan lang ang nakalipas, naani na namin ang ibang gulay na itinanim ni Lucas. Naisipan naming ibenta sa palengke. Medyo malayo rin ang bayan sa amin, kaya nanghihiram kami ng jeep sa kapatid ng asawa ko. Sari-saring gulay ang aming inaani. Pagdating namin sa palengke, ay may mga pumapakyaw na sa mga tinda naming mga gulay. Kaya lalo kaming nagsipag na mag-asawa. Hindi madaling magtanim, lalo na kapag sobrang init ng araw. Dalawang taon na rin ang nakalipas, nagkaroon na kami ng maraming suki sa palengke. May mga tauhan na rin kaming nagtatrabaho sa aming gulayan. Palibhasa, agriculture ang natapos ng asawa ko, kaya magaling siya mag-alaga ng mga tanim na gulay. Hindi nagtagal, nabili kami ng segunda manong jeep. Yun ang ginagamit namin sa pagdi-deliver ng mga gulay. Habang lumilipas sa mga taon, ay parami ng parami ang aming mga suki. Nakabili kami ng isang maliit na truck. Nagdi-deliver na rin kami ng mga gulay sa Divisoria.
Alas onse pa lang ng gabi ay umalis na ang driver namin ng truck papunta sa Divisoria. Kailangan kasi bago mag alas tres ng madaling araw ay nasa Divisoria na ang mga gulay. Madaling araw kasi dumadating ang mga suki namin. Isang araw, nagkasakit ang isa naming driver. Kaya ang mister ko ang nag-drive ng truck. Sumama ako para naman makapamili ako sa Divisoria ng mga damit ng mga anak ko. Dalawa kami ng asawa ko na nakasakay sa harapan ng truck. May dalawa kaming pahinante na nakasakay sa likod ng truck. Alas onse pa lang ng gabi ay umalis na kami para maaga naming mai-deliver ang mga gulay sa Divisoria. Habang nasa biyahe kami, ang kalsada na dapat naming dadaanan ay ginagawa. Isinara ang kalsada, kaya naisipan ng asawa ko na sa ibang kalsada na lang kami dumaan. Madilim at malubak sa dinadaanan namin, at napakadilim pa sa daan. Iilan lang ang mga posting nakasindi sa daan. Nagulat na lang kami nang malubog sa putik ang gulong ng sasakyan. Bumaba ang dalawang pahinante namin para itulak ang truck. Hindi nila ito kayang itulak, kaya bumaba kaming mag-asawa. Tumulong na rin kami para itulak ang truck. Nagulat kaming lahat nang mag-start mag-isa ang sasakyan at umandar itong mag-isa. Nagkatinginan kaming apat na magkakasama. Nang matanggal na ang truck sa pagkakalubog sa putik, ay muli kaming sumakay sa sasakyan. Habang umaandar na ang truck, ay may biglang tumawid na bata. Nasagasaan ito ng asawa ko. Napasigaw ako sa sobrang takot. Inisip ko na baka namatay ang bata. Bumaba kami agad ng asawa ko. Bumaba rin ang dalawang pahinante para alamin kung bakit ako napasigaw. Hindi kasi nila nakita na may nasagasaan na bata ang asawa ko. Nasa likod kasi sila ng truck. Nagtaka kami. Wala namang bata. Sinilip namin ang ilalim ng truck. Baka kasi napailalim ang bata. Wala rin sa ilalim ng truck ang bata. Takang-taka kami ng asawa ko. Kitang-kita talaga namin na nasagasaan niya ang batang lalaki.
Kinilabutan ako ng mga oras na yon. Kahit na hindi nagsasalita si Lucas, ay alam kong natatakot din siya. Muli kaming sumakay sa truck para ipagpatuloy namin ang aming pagbabiyahe. Muli na naman kaming nagulat na nagsigawan ang dalawa naming pahinante. Biglang huminto ang asawa ko. Tumakbo ang dalawa naming pahinante papunta sa harapan ng truck. Agad namin binuksan ang pinto ng truck. Takot na takot ang dalawa. May bigla raw sumakay na bata sa likod ng truck. Nanlalalim daw ang mga mata nito at puting-puti ang mukha nito. Ayaw nang sumakay ng dalawa naming kasama sa likod, kaya nagtabi-tabi na lang kaming apat sa harapan ng truck. Nangilabot ako ng husto sa ikwento ng dalawa naming pahinante. Wala namang kaming magawa kahit natakot na takot kami. Pinagpatuloy pa rin namin ang gulay. Wala rin naman kaming ibang madadaanan. Sari-saring ingay ang naririnig namin sa paligid. Parang may mga umiiyak. Yung iyak na parang nahihirapan. Maya-maya naman ay nakarinig kami ng isang alulong ng aso na lalong nagpataas ng balahibo ko sa buong katawan. Binilisan ng asawa ko ang minamaneho niyang truck. Nawala ng konti ang takot namin nang makita namin ang highway. Maliwanag sa highway, marami nang naglalakihang mga poste sa gilid ng kalsada at marami ka na ring madadaanang bahay. Kaya nagpasya ang dalawa naming pahinante na lumipat na sa likod ng truck. Alas kwatro na kami nakarating sa Divisoria. Agad akong bumaba sa aming sasakyan. Hindi ko na magawang mamili ng damit ng mga anak ko. Pag naiisip ko kasi ang nangyari sa amin sa daan ay para ako nanghihina sa takot. Kwento ng asawa ko sa isang driver ng jeep ang nangyari sa amin. Ang dinaanan pala naming kalsada ay dati palang sementeryo. Kaya maraming driver ang umiiwas na dumaan doon. Marami raw talagang nagpapakitang mga multo rito. Kaya nang maubos ng lahat ang paninda naming gulay, ay kumain muna kami sandali. At pagkatapos ay agad kaming bumiyahe pauwi sa aming probinsya. Para hindi kami gabihin sa daan, nagtanong-tanong ang mister ko kung saan kami pwedeng dumaan na hindi kami sa kalsada na yon dadaan.
May mga nakapagsabi sa aming umikot daw kami pero medyo malayo daw. Kaya kahit na malayo ang biyahe namin ay okay lang. Huwag lang sa kalsadang dinaanan namin na nakakatakot. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.